P B B M, pinagalitan at inutusan pa si Putin at Volodymyr na itigil na ang napakatagal na digmaan between Russia at Ukraine dahil apektado na ang buong mundo maging ang ating bansa. Ano ang nag-udyok sa ating Pangulong Bongbong Marcos na pagalitan ang superpower na Russia at ang kinatatakutang si Putin? Gayon na rin si Volodymyr. Atin itong pag-usapan, mga kaibigan.
Mismong si Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang nanawagan sa magkabilang partido ng Russia at Ukraine na resolbahin sa mapayapang paraan ang kanilang sigalot. Ito ang intervention ng Pangulo sa forty-first ASEAN Summit Retreat Session sa Cambodia.
Ang kakulangan ng supply ng langis sa iba't ibang bansa ay nagresulta nga sa malawakang inflation at pagtaas ng bilihin sa lahat ng merkado sa buong mundo dahil sa hindi tumitigil ang gera sa Russia at Ukraine. Ang bansang Ukraine at Russia ay ang pinakamalaking producer ng langis sa buong mundo. Kung ating matatandaan, pinagtangkaang sakupin ng Russia ang Ukraine. Bagamat sinusubukan nilang resolbahan ito, ang dalawang bansang ito ay umabot na ang epekto sa paglikas ng libo-libong Ukrainian sa bansang Ukraine. Ilan ding mga kababayan nating Pilipino ang hanggang ngayon ay ipit pa rin sa bansang Ukraine at patuloy na humihingi ng saklolo mula sa ating pamahalaan. Ayon sa pinakahuling datos ng Department of Energy na naitala noong ika twenty-two ng Marso ay tumaas na ng halos fourteen point nine zero, samantalang nineteen point two zero pesos ang itinaas ng diesel at gayon din six point three five pesos sa kerosene. At yan nga natalakay natin sa nakaraang nating topic na napakalaking factor ang impluwensya ng langis sa pagtaas ng mga bilihin sa lahat ng merkado sa buong mundo. Ang bawat paggalaw sa presyo nito ay siya namang nakakaapekto sa industriya ng transportasyon, heating at manufacturing na ilang mga malalaking mga sektor sa ating ekonomiya. At nakakagulat nga ang ginawa ni P B B M sa ASEAN Summit dahil inaddress ni P B B M mismo si Putin at Volodymyr. At dito makikita natin ang panawagan ni P B B M sa Russia at Ukraine upang resolbahin na at itigil na ang giyera sa kanilang pagitan dahil napakarami ng mga bansa ang nadadamay. Ika pa ng ating Pangulo, we are also concerned with the severe and disruptive international economic ramifications of this ongoing conflict, particularly on global food and energy security and commodity supply chains. At matapos nga nito ay sumunod naman ang panawagan ni P B B M sa Democratic People's Republic of Korea o D P R K. Kabilang na dito ang issue sa nuclear threat na naganap sa Korea dahil ito sa paglabag o hindi pagsunod sa United Nations Security Council resolutions ng bansang North Korea. At kamakailan lamang sa ulat sa balita ang pagpapakawala ng mahigit twenty-three missiles ng North Korea na ikinugulat ng mga leaders sa buong mundo na nagpasiklab ng alarma sa iba't ibang bahagi ng ating planeta. At kung ating makikita mga kaibigan, tila baga parang isang United States na napakalaking bansa ang ating Pangulong Bongbong Marcos kung makapag-utos sa malalaking mga bansa katulad na lamang ng Russia, Ukraine at North Korea. Hindi kaya talagang kinikilala ng buong mundo ang ating Pangulo na siya ay makapangyarihan? Ngunit nalalaman natin mga kaibigan na ang ating Pangulo ay talagang concerned lang sa ating mga Pilipino sapagkat siya ay may boses na nakasentro sa pagpapalawig ng kapayapaan sa buong mundo. Kaya nga naman bilib na bilib ang mga ibang mga nasyon sa mga nasabi ng ating Pangulong Bongbong Marcos dahil siya lang ang naglakas ng loob na pagsabihan ang Ukraine, Russia at North Korea na itigil na ang kanilang ginagawa na naghuhudyat ng malaking digmaan sa buong mundo at purihin ang Diyos dahil sa ginawa ng ating Pangulong Bongbong Marcos. At kung ating makikita mga kaibigan, kung walang gagawin ang mga leader sa iba't ibang dako ng mundo, ay talaga namang hahantong ito sa ikatlong pandaigdigang digmaan. At kasabay nito, magwawakas na ang ating mundo. Dahil ang mga gulong hindi naayos ay palala ng palala at nagpapahirap sa ating mundo, lalong-lalo na sa mga mamamayan sa iba't ibang dako ng ating planeta. Ilan lamang ito sa mga nakaakdang propesiya at senyales sa Biblia na unti-unti nang lumilinaw na magkakaroon at magsisilitawan ang madigmaan sa iba't ibang dako ng mundo na binabanggit pa sa Mateo twenty-four. Kung kaya naman pati ang ating Pangulong Bongbong Marcos Junior ay inihayag ang kanyang damdamin na tapusin na at resolbahin na ang mga sigalot ng mga iba't ibang nasyon upang maiwasan ang mas malala at madugong labanan ng bawat bansa. Matuto tayo magpatawad mga kaibigan at mahalin ang ating kapwa. Ang pagsakop ng Russia sa Ukraine ay isang malaking paalala upang ma-exercise natin ang pagpapakumbaba at pagpapatawad at ayusin ang mga hidwaan sa mas maayos na paraan dahil ang gera kahit kailan ay walang dulot na maganda para resolbahin ang isang pagtatalo. At dahil sa maayos na pakikipag-usap at kaparaanan ay mas nasisigurado tayo na magiging mas maayos ang resulta nito dahil magdudulot ito ng isang win-win conflict resolution at pati ang ekonomiya ng bawat bansa ay lalago rin. Mateo five verse nine, mapapalad ang mga mapagpayapa sapagkat sila'y tatawaging mga anak ng Diyos. Tunay nga mga kaibigan, Mapalad ang hindi nang-aaway at mapalad mga kaibigan ang nagre-resolba ng mga alitan na katulad ng ating Pangulong Bongbong Marcos. Siya ay may ugaling mapagpayapa na kahit na siya ay binabatikos ng kanyang mga kalaban ay wala tayong narinig sa ating Pangulo na kahit na isang salita na naging hudyat ng mas malalang gulo sa mga bumabatikos sa kanya. Kaya nga naman makikita natin na ang ating Pangulo ay isang modelo sapagkat in-apply niya ang kanyang pagiging mapagpayapa sa mas malaking stage, ang world stage. Ipinakita niya sa buong mundo ang ugali ng isang tunay na Kristiyanong Pilipino. Kaya nga naman mga kaibigan, maging ehemplo nawa ang ginawa ng ating Pangulong Bongbong Marcos sa ating pang-araw-araw na ginagawa, ang pagiging mapagpayapa. Na katulad ng ating Panginoong Hesus na siya ay pumunta dito sa lupa, ipinakita niya ang tunay na karakter ng kanyang ama, ang pagiging mahinahon, mabait at may pusong tunay na umiibig sa kapwa at may mapagpayapang karakter. Kaya nga naman mga kaibigan, tayo ay humiling ng tulong sa ating Panginoon na bigyan tayo araw-araw ng mapagpayapa na puso. Purihin ang Diyos at salamat kaibigan sa iyong panunood.